Ejay Falcon tuloy pa rin sa paghahanap sa biological father na isang French. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Para sa aking balitang showbiz, hanggang ngayon ay hindi pa rin nagsasawa ang aktor na si Ejay Falcon sa paghanap sa kanyang French biological father. Ayon sa actor-politician, bagamat hindi na siya ganoon ka-excited pero hindi raw siya tumitigil. Dati raw kasi ay halos araw-araw ng buhay niya ay hinahanap niya ang kanyang ama, pero ngayon daw ay hindi na. Ngunit ayon pa rin sa aktor, hanggang ngayon ay ramdam pa rin niya sa kanyang sarili na hindi pa rin siya buo hanggat hindi niya natatagpuan ang kanyang ama. Matagal na panahon niya raw hinanap ang kanyang ama pero bigo siya. Mahirap daw kasi dahil hindi niya alam ang itsura nito at kahit picture ay wala siya kaya zero knowledge umano siya sa itsura nito. Sinabi pa nito na ang dami niyang insecurities noong bata pa siya dahil hindi nga niya nakita ang kanyang ama. Probinsyano-probinsyano daw kasi siya kahit hindi niya alam kung saan siya huhugot ng lakas ng loob para makipagsabayan sa mga kapwa niya artista na mapoporma dahil wala naman daw siyang perang pambili ng pamporma kaya't grabe daw ang kanyang insecurities.